Gusto mo lang ang bumili ay kumain ng burger. O let's, gutom ka na naman.
Hindi ko puno ng soda eh.
Ciao, ciao, ciao. Walking na.
Walking time. Wala naman nanonood. Hindi na live tayo yan.
Video ito.
Video pa na mo yan ipopost.
Upload ko. <laughs> Wala akong upload, upload.
Ang ganda ng puno.
Yeah, very beautiful.
Puno.
Diyan tayo dumaan. Diyan tayo dumaan, te.
Likod.
Baba.
Sa likod na.
Likod.
Beng, baka may sasakyan, ha?
Jogging ulit tayo dito. Jogging ulit tayo. Next time jogging. Sakit na rin ng paa ko ulit.
So give it a see.
Pahinga muna tayo.
Gutom pagdating. <laughs>
Anong gutom ka? Sinabi ko, gutom.
Ah, baka dito nila nililipat, no? Oh, dito nga. Ayan, oh. Yung nilagay nila dun sa harap.
Sanak ka.
Dito nga nila nilipat.
Sanak ka.
Like I'm gonna... Bugong bukas, may pasok.
Ha?
May pasok. May pasok tomorrow, di ba?
May pagkain na rin ako sa recess.
Oh, di na kita bibigyan baon mo. Patigasin kita dyan. Siguro kuya mo, inubos na yung...
Hindi ko alam kung kakainin.
Inubos na siguro yung ano ko.
Hindi ko to laruan. So guys, ang lamig. Lamig, lamig.